Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba, alam mo.
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Alam Mo Ba? Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang kasaysayan ng number 1 fast food chain, ang Jollibee. Jollibee. Ang Jollibee ay isang multinational chain ng mga fast food restaurant na pag-aari ng Jollibee Foods Corporation (JFC). Noong Abril taong 2018, ang JFC ay may 1,200 na sangay ng Jollibee sa buong mundo, na may presensya Timog Silangang Asya, Gitnang Silangan, Kanlurang Europa, Hilagang Amerika, Silangang Asya. Uri Fast food chain. May-ari Jollibee Foods Corporation. Bansa Pilipinas. Ipinakilala Enero taong 1978, 46 na taon ang nakalipas. Mga merkado Timog Silangang Asya, Gitnang Silangan, Kanlurang Europa, Hilagang Amerika, Silangang Asya, Hong Kong, Macau. Tagline: Langhap Sarap. Website jollibee.com.ph. Jollibee rin ang tawag sa mascot nito, isang malaking bubuyog na kulay pula't dilaw, at may sombrero na tulad ng sa mga kusinero. Isa siyang uri ng estilong Amerikanong fast food na may panlasang pagkaing Pilipino. Ang mga pagkain dito ay pritong manok, burgers, at spaghetti. Noong Marso taong 2006, mayroon ng 1,287 na tindahan ang Jollibee sa Pilipinas at 161 naman sa ibang bansa. Kasaysayan. Noong 1975, binuksan ni Tony Tan Caktiong at ng kanyang pamilya ang isang Magnolia Ice Cream Parlor sa Cubao, Quezon City na itinalang kauna-unahang outlet ng Jollibee. Ang mga outlet ng Magnolia na pinatatakbo ng pamilya ni Tan ay nagsimulang mag-aalok ng mga hot meal at sandwich nang mapansin nilang patok ito sa mga tao. Noong 1978, ang pamilya ay nagpasya na kanselahin ang prangkisa ng Magnolia at palitan ang mga ice cream parlors ng fast food outlet. Si Manuel C. Lumba, isang management consultant, ang nagpayo sa pamilya ng pagbabago sa kanilang negosyo. Mascot. Si Jollibee ang itinuturing na pangunahing mascot ng kumpanya. Ang mukha niya ang nagsisilbing logo nito. Siya ay isang malaking bubuyog na parang tao na nakasuot ng isang pulang blazer, puting damit, at sombrero ng chef. Ang iba pang mga mascot ay ginawa rin para sa Jollibee fast food chain. Ang ilan sa mga ito ay itinampok sa Jollitown, isang palabas sa mga bata na naipalabas sa Pilipinas noong 2009 hanggang 2013. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Alam Mo Ba. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam